Right, magandang gabi guys sa inyong lahat. So tayo po ay mag-coffee. So ito po yung ating hapunan ngayon. Yung saging na saba na nilaga with coffee. Ayan. At syempre, meron po tayong mani. So ito po yun, oh. Roasted peanuts. Yan, crunchy siya. Masarap yan. Hindi siya niluto sa mantika. Masarap siya. Hindi din siya maalat. Ayan. Yan, bago gusto niyo mag-order, meron po kami ito tinitinda. At magandang gabi sa inyong lahat at kapurihan sa Panginoon. So ngayon, medyo maulan tayo, no? May masama pong panahon. Pero sige lang. Just pray lang na ang lahat ay maging maayos, mga kapatid, no? I think wala na rin po pasok ayon po sa report sa bukas, no, mga estudyante. Pero ingat pa rin po tayong lahat, no? Kain tayo. Habang tayo kumakain, gusto ko lang mag-share sa inyo mga kapatid, no? Yung naging topic natin last Sunday, no? Grow where you are planted, no? Na ito po yung topic natin na napakahalaga sa atin generation, mapapastor man o mapa-workers o every individual, kumbaga, ika nga. So yung message ng Panginoon pinarating sa atin, ito po ay gusto ng Panginoon na lahat tayo lumago. At sometimes nag-iisip tayo ng negative, 'di ba? Lalo na kung nasa lugar tayo, na alanganin lugar. Pero tandaan po natin na wala po yan sa ganda ng lugar. Sabi ko, nakakatulong yung magandang lugar, pero wala po yan sa ganda ng lugar yung paglago. Ito po ay nagmumula doon sa pagiging matyaga, masipag o masikap ka sa lahat ng gagawin mo, sa anumang bagay na gagawin mo. Kailangan gawin natin na mayroon pong panalangin una sa lahat at gawin natin na may pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kung baga mag-glorify ang Panginoon, kasi sabi nga na nasa atin yung pagtanim, pero Diyos ang nagpapatubo. Diba? At higit sa lahat, Diyos din po ang nagpapabunga. So kaya, bago natin gawin yung pagtatanim o anumang plano natin, anumang desisyon natin, simulan po talaga natin ang lahat ng bagay sa Panginoon. And I believe na tayo po ay magtatagumpay ayon po sa pangako ng ating Panginoon. Kasi ang Panginoon ay nangako siya sa bawat isa sa atin, di ba? If you remember, no, sa aklat po ng Psalms 1, 1 hanggang 5, kung hindi ako nagkakamali, mga kapatid, no, yung isang tao na sumusunod sa salita ng Panginoon, ang sabi nga ng Bible, no, siya po ay magiging katulad ng isang puno ng kahoy na itinanim sa ubusan ng tubig, na kung saan sa takdang kapanahunan siya po ay magbubunga. Pero sabi ng Bible, yung masama ay hindi po ganon. Kumbaga, para siyang ipa na itataboy sa iba't ibang lugar, mga kapatid. And that's the reason kung bakit hindi siya naging mabunga. Kung gusto niyo lumago, huwag natin hayaan na palipat-lipat tayo ng ground o ng lugar. Kasi kung palipat-lipat tayo ng ground, so maaari makaapekto yan sa ating paglago. Much better na kung saan ka, naroon, saan ka nilagay ng Panginoon, so i-improve mo. Kasi yung lugar na yan, yan ang kalooban ng Panginoon para sa'yo, na para ikaw ay lumago. Sa ministry man yan, o pastoral ministry, o maging sa negosyo, o anumang trabaho, mga kapatid, no? Ang kailangan lang natin, magkaroon tayo ng katapatan. Maging masinop tayo sa ating mga ginagawa. And we believe na kapag nakita ng Diyos na meron tayong magandang layunin, magandang puso, makita mo yung outcome niya. May pagpapala ang Panginoon.